Guys, pasilip natin yung ating inahin na isa, uh, magto two months siya sa June twenty-eight. June twenty-eight, two months na rin batang kambing natin. June twenty-eight, two months na siya. Ayan. Magto two months siya sa June, ah, July. July po pala, sorry. Pasensya na po. July twenty-eight. July twenty-eight, two months na itong ating dalawang batang kambing. Ayun. two months na siya sa July twenty-eight. At kaya siguro, ayan, nagpupumilit na si Christopher babahan ang kanyang babae. Ayan. Binababahan na naman ni Christopher. Ayan. Tingnan natin kung magpapababa rin. Magto two months pa lang siyang nag, uh, nagbigay ng baby ko. Titingnan natin kung siya ay magpapababa kay Christopher or baka hindi pa talaga. Kasi ang ano namin is three months. Make sure namin yan pwede nang babahan or magpapababa na siya. Depende kasi sa inahin namin kung magpapababa. Ayan. Kanya-kanya naman po kasi sa inahin yan eh. Sa mga mommy pig, ah, mommy goat. Kung kailan sila maglalandi or kung kailan sila bababahan, gustong magpababa. So ayan is obserbahan natin kung pwede nga bang babahan ang magto two months pa lang. Pagpalagay one month pa lang mahigit. two months pa, magto two months pa lang, July twenty-eight, yung kanyang um, pagbigay ng batang kambing. Ayan. Pero bina, pina, pinipilit siya ni Christopher na babahan. Ayan. Pasensya na kayo, medyo magalaw guys kasi nga ano, na, malamok. Malamok talaga dito guys. Sa hapon lang kasi kami nag uh, papausok. Ayan. Ang ating mga kambing. Ayan. Thank you, thank you so much. And see you sa next vlog. Bye-bye. Thank you so much again.